Yo, what's up guys? Motopitz T V. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out kay Lalamove, no? So yung ibang may problema sa cash out, tulad ng binabalik yung ano nila, yung cash out, uh, request nila, and, uh, hindi pa talaga makapag-cash out, yung hindi pa talaga nakapag-cash out sa buong biyahe nila, no? So manood lang kayo. Ang una nyong gagawin is Uh, punta kayo dito sa Lalamove app and lalabas dyan yung ano, yung app, and pindutin nyo lang tong wallet, no? And pindutin nyo yung cash out. I-input nyo lang kung ano yung kung ano yung amount na ika-cash out nyo. Ang ika-cash out ko is one one lang, no, since may one six pa tayong remaining ano balance yung nasa wallet natin. And input nyo yung password nyo. Pagtapos nyo input is i-confirm nyo lang and Uh, automatic na yan na may request na kayo na ano na mag-cash out, no. Tapos punta kayo sa ano cash out and sa records. Ito yun yung records niya, no, sa pinakataas, one one. Ayan yung mga history ng ano ng cash out natin. Ayan yung mga history ko dati. And ayun, sa mga ibang may problema and Uh, binabalik yung cash out request nila, mag ano kayo, mag ano muna kayo, fill up muna kayo dun sa K Y C application form ni Lala. Ihingiin nyo yun, i-chat nyo yung agent sa live chat, tapos hingiin nyo yung ano, yung request galing sa o yung link para doon kayo magpi-fill up. Pag na-click nyo na yung link, lalabas na dyan mismo yung form and magpi-fill up kayo doon na i-connect nyo yung mismong Gcash nyo to Lalamove. Kasi mahigpit din yung security ni Lalamove eh. Dapat isang Gcash lang yung direktang pinapasukan ng ano ng cash out nyo, no. Yun lang guys, sana nakatulong ng malaki itong video na to. Thank you guys. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe.